Guys, babalik tayo ulit sa O P S S dun sa engineering para ipakabit yung yung dito sa side wheel nung ano nung driver. Dumaan muna tayo sa laundry. Yan. Kasi ano, may labada sila mami. Yan guys, nandito na tayo sa para ma nandito na tayo sa Sampaguita, sa Malanday. Yan. Nandito tayo kay tatay. Papakabitan natin yung bakal dito sa gilid. Pagkatapos niyan, pupunta na tayo sa O P S S office o sa engineering para mabigyan na tayo ng sticker at legit na tayo makaikot dito sa Marikina. Di tayo mahuli. Guys, kakabit na ni tatay. Kakabit niya na. Pagkatapos niya, wala nang problema, no? Pwede ko na marehistro yan.
Oo, pwede mo na lang yan.
Okay. Buti naman. Yan na lang ng kulang ko yun. Apaka, ang purpose niyan, kaya pinakabit ng dun sa munisipyo, yung tapakan ng driver tsaka tapakan ng pasahero.
Oo, ng pag-ride.
Ah, pag sumasakay.
Dito, dito, sa ano, tuhod mo. May nabalian.
Ah, okay. Yan guys, ito yung pinagawa ko kay tatay, yung bakal na yan. Yan, ikakabit na siya dito. Pagkatapos niyan, pupunta na tayo dun sa O P S S O Engineering para ma-approve na tayo at mabigyan na tayo ng sticker. Kakabit na ni tatay. Hintayin lang natin kumukuha ng gamit. Hintayin lang natin ikabit tapos pupunta na tayo doon. Para tapos na! Yay! Ano yung welding tay?
Oo.
Eh, dito tanggalin yung battery. Ano si tatay para mabilis? Ikabit.
Saan tuloy yung Oo, ito, ito, ito.
Sobra.
Yan guys, malapit na matapos. Ano, yung, sa inyo ko lang nalaman na guard pala yung sa tuhod.
Simple yan sa, sa, sabi, sabi.
Sa paa, sa paa, oo. Oo nga, akala ko, akala ko kasi comparison pa, ba't pinapapakabit?
Dito, ganun dito, ito, kailangan to. Kaya nalaglag na dyan, namatay.
Ah, okay.
Kaya ano yun, mas maganda dyan.
Pwede niyo po maduktungan pa to? Baka may sobra kayong bakal. Ano kasi, baka pwede po makisuyo.
Ah, pwede kaya dapat magawa.
Baka may, may extra po kayo. Matagal na kasi nakatambak yan eh. Nagano pa ba yan? May pintura?
Wala na kayo dito.
Yan, nakisuyo na rin ako kay tatay na patibayin yun. Thank you po. Oo.
May mag-ride ako dito.
Oh, hindi naman problema yung back ride. Okay na yun, ah. Galing ah, ni Kuya. Parang sinukat mo ah.
Hindi mo lang sila na hindi na lang dito. Hindi na galing dyan.
Ha?
Yan yung galing dyan.
Oo.
Tapos naman dito, sa amin. Dito na ito.
Alin pa?
Hindi kita yata galing galing dito, napunta sa amin.
Oo.
Ito, matang talaga.
Tay, gumagawa rin kayo ng bubong sa owner?
Ay, ay, ay.
Ha? Pang tricycle lang po talaga kayo?
Wala ka dito.
Umaapoy talaga. Siguro naman yan, pasado na talaga siguro yan sa...
Ano yan, pasado na yan.
<laughs>
Ito kasi na sa ano, pag may...
Oo. Kahapon nga, nakikiusap ako kay tatay, baka may spare siya. Tapos, ang pera ko lang kahapon talaga, nasa limandaan.
Ah, wala eh.
Eh sabi ni tatay, gagawa daw talaga ng bago. Ayan, ginawa niya ng bago. Yan ang tawag na buo, tay.
Oo, oh, yan.
Yan gawa mo. Ano yung sinasabi mo dati na ano, putol-putol?
Mayroon kasi mga yung pinaglumaan.
Ah, pinaglumaan, putol-putol.
Pinag Lumaan. Pwede rin kasi yun, basta may apakan, basta na maayos din.
Oh, basta may apakan lang yata yung sa ano.
Oh, pero ito, ganun din. Para sa iyo, ano naman to, pang mahaba, pang matagalan yun.
Kinalawang eh, no? Tagal ko po kasi niya nakaparking eh. Okay, tatay. Kuya, one thousand. Yung sukli niyan, pang re-rehistro natin sa munisipyo. Bali, pipinturahan pa yan guys. Papalitan daw kasi yung body number. Tapos, magbabayad tayo sa sticker one hundred pesos lang dito sa Marikina. Tapos, nakiusap ako kay tatay na gawin niya na to. Sira kasi to. Tsaka to, winelding niya para matibay daw pag meron akong pasahero. Sige pa, tay. Thank you. Nakuha ko na yung sukli kay tatay. Ngayon, papunta na tayo doon. Let's go guys. Punta na tayo sa engineering sa O P S S para maging maayos na to.